Sa Dukan, guys.
Nagpalpitit na ko, guys. Pinay-iro, guys.
Takbuhan kami sa... Kaya kita kami ng irong malaki. Aso pala, aso. Ha?
Hindi ah.
Ano ba talaga?
Maitim yun.
Yan na ang Dukan. Pagod ako.
Wala, <laughs> pinagawisan ako. Nung una nating takbo ay booking, hindi.
Ito ang Dukan mga guys. Uy, may mani oh. Mani na sinaing. Ay, sinaing. Sinaing, tapos pinuyo.
Uy, te, may chippy na oh, may Nova.
Uy, may Piattos.
May Piattos. Piattos. Lima, sabihin niya. Piattos. May cheese ring, super ring.
May Piattos sila, guys. Oh, Philippine product.
Kano yung ganyan?
May Piattos, may dingdong.
Ha?
Kamhada kam.
Magkano?
May dingdong.
Anuhin mo nga.
Siyempre, Magkano to?
May Mr. Chip.
30?
Ano, no?
Tanong ka nga, kamhada kamo.
Ano daw? Mahada ito.
Eh, tanong mo nga ta.
May Nova sila, guys, oh. May Nova, may chip.
5. 5 daw. Hindi tayo 5.
Kamsa-kamsa. Sa akin, Nova.
Tapos ito size na.
Nova.
Ay, Nova, Nova. I want Nova.
Wala nang
Uy, mayroon silang wrong, ano, lumpia.
Wrong pa. Hindi bumibili sila.
Sana yung Nova, te?
Andyan, wala na. Isa na lang. Ayan, oh. Lima daw to?
Ito.
Yung pinagkano nga
Tanong. Ito, magkano to? Tanong.
5 yan.
5. 5? Isabi kami, ba't ito 4?
4 yan sa ano.
Ingat mo lang.
Ay, 3. Inumin. Tubig lang akin. Dala kang tubig.
Kala ko nga doon lang tayo.
Nobody, nobody but you. Oh, isang litrong Coke. Tunggain natin sa daan.
Buing na. May aso na nga, payo tayo makatungga.
Tunggain sa daan. Lagot kayo, niyabangan na kayo ng aso doon.
Ano yan? Masarap yan?
Oh, pili, pili, pili.
Siyempre, bibili natin yung produkto ng Pinas.
Masakit yung mata ko.
Ang light oh. Sakit ng light nyo sa mata.
4?
Ito, may RDL man sila pala dito, oh.
Sana yung sabi niyo, sana yung sinasabi niyo sabon na ano?
Wala dito.
Ah, wala.
Ito.
Isa-isa. Doon kasi tatlo ano nandun.
Ay, ito pala yun. Akala ko mapula.
Tatlo eight lang doon.
Ano yan?
Hindi, yan. Masarap. Maganda yan.
Yan.
Punta na sa sabon.
Ayaw ko na lang yung
Anong drinks?
Kana, sa 4. 4, 5. Ako nga, 15 lang.
Taglilima lahat yan? Kamahal naman.
Pwede sa
Anong drink?
8 na, tama na to.
Magkano ba to sa grocery? Tres.
Siyempre may tubo yan sila.
Siyempre. May tax sila.
Ito mga mango. Magkano?
Asa? Malangga?
Mango shake.
450.
Ha?
450. May mango shake ba?
Oh, ito.
Ito lang sa akin. When ice cream to dyan na. Asan ba yung shan?
Magkano yung ganyan?
That?
Ha?
Ah, di ada.
Ah, may sting.
Magkano yung ganyan?
Magkano ba yung sting mo? Baka hindi ako makatulog.
Chocolate chocobar.
Ada to?
Ah,
Magkano yung kita
350.
Come, come.
Kam.
Ano kinuha mo, te? Gusto ko kasi pag ganito malabo.
Wala.
Parang hindi siya malabo.
Yung shake ang ano, malapot.
Counting.
Juice lang yan. Ay, ito apple, oh.
5,
5.
Apple lang sa akin.
250.
Ayan.
May juice nga tayo hapon.
Ha?
May juice na hapon.
Doon? Saan? Apple juice.
Mango.
Saan yung tagdalawang dalawang dirhams dyan?
Wala. Ito.
Ah, dun.
Ito na lang ano sa
Baba, how much this one?
450.
Masay?
Kailan tayo doon?
Ito na lang. Ito, nagwo-walking na nandito sa Bakalat.
Anong buksan natin ito?
Taga, ada to?
Ewan ko sa'yo.
Ito lang.
250.
250. Ito may 50. May sukli ito. Oh. 5 to, di ba?
Ako, 1050 4.
Ada. Ay, plastic ba?